Magandang gabi sa inyo lahat. Kamusta po dito? Kamusta kayo? Excited? Unang-una sa inyong lahat, happy, happy fiesta, Bayan ng Orani. Bagamat madalas ang ulan ngayong gabi, parang perfect na perfect. Ano? Kami naman po, tuloy-tuloy, tulad every year, makapaghatid po ng konting kasiyahan sa inyo lahat, gagawin po natin. O, ready na ba kayo? Okay, happy fiesta po sa inyo lahat. Maraming salamat po.
Magandang magandang gabi po sa ating mga minamahal na kababayan. Binabati ko po kayong lahat ng isang maligayang kapistahan ng ating Birhen Milagrosa. Maraming salamat sa pagkakataon na binigay niyo sa amin upang makapaghandog po kami ni Cong Tony, ni Konsehala Aba, ni Mayor John ng munting kaligayahan para sa inyong lahat. So muli po, happy, happy fiesta sa ating lahat. Mabuhay po kayo. Salamat po. Enjoy lang tayo.
Ako, pag nasa iyo ako. Ako, ako, pag nasa iyo ako. Nakita mo na ako sa pinakamababang lugar ng buhay ko. Nakita mo na rin kung paano ako lumayo. Pilit kong tinatago ang pagmamahal ko. Ngunit ang sabi mo lang, wala akong pakialam. Ano man ang sabihin ng mundo ay hindi, hindi kita iiwan. Kahit itulak mo palayo. Ngunit kung sabi mo lang, wala akong pakialam. Ang sabihin ng Hindi kita iiwan, kahit ito lang ang
Kung sino man ang nakapagparamdam sa iyo ng ganyan, sana naman ay matutunan niya na hindi basta lang ang iyong halaga, para ganyanin ka. Laging binabalewala. Siguro naman iyong napapansin kung paano tratuhin. Kung ako pa yan, di ka gaganunin at ika'y mamahalin na ng tama at yung madarama na ika'y mahalaga. Di ka mahirap mahalin, ikaw ang pangarap na ibigin. Dito ka na lang, sa'kin ka na lang, oh baby. Dito ka na lang, sa'kin ka na lang, oh baby. Di ka mahirap mahalin, ikaw ang pangarap ibigin. Dito ka na lang, sa'kin ka na lang, oh baby. Di ako mahirap mahalin, ikaw ang pangarap na ibigin. Dito ka na lang, sa'kin ka na lang, oh baby. Dito ka na lang, sa'kin ka na lang, oh baby. Ooh.
What's up, Orani? Sino dito namumula?
Nababaliw na naman ako, parang sirang nagpupuyat para sa'yo. Di ko na nagawa ang project ko, pero yung sa'yo at sa kapatid mo, ginagawa ko. Kupido, seryosohin mo nga ako. Bakit lagi na lang sa tao na hindi handa? O di naman may mahal ng iba. Namumula, sabi ng utak, tama na. Ayaw ba awat ang aking darama kahit na namumula. Sabi ng puso, kaya ba hindi to itigil kahit wala? Ikaw pa rin, sinta. Umiiyak na naman ako, pero sabi mo, syempre maniniwala ako sa'yo. Ikaw, Neni. Kupido, seryosohin mo nga ako. Bakit lagi na lang sa tao na hindi handa? O di naman may mahal ng iba. Namumula, sabi ng utak, tama na. Ayaw ba awat ang aking darama kahit namumula. Sabi ng puso, kaya ba hindi to itigil kahit wala? Ikaw pa rin, sinta. Oh, ikaw lang ang gusto. Ikaw lang ang gusto. Kahit di ako ang gusto mo. Kahit di ako gusto mo. Shit. Sabi ng utak, tama na. Ayaw ang aking Nadarama na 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 namumula. Sabi ng utak, tama na. Ayaw ang aking nadarama na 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 namumula. Sabi ng puso, ka na ba? Hindi mo ibigay wala. Ikaw pa rin sinta. Sabi ng utak, tama na. Ayaw ang aking nadarama na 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 namumula. Sabi ng puso, ka na ba? Hindi mo ibigay wala. Ikaw pa rin sinta.